Yan, bibili ka ng mga ano sa Divisoria, yan, mga truck-truck. Steam lang, oy.
Ah. Anong gikuan man na nimo bungo bungal gining utok siya. Oh.
Hala, daan lang uod. Uy, wala man lang nimo. Mariusip, di marunong mamili.
Ah, putlan mo lang na eh. Kay way laing gani. Una nakita ko. Yaw-yawan og baba oh.
Ay!
Kanang oh, naka-video ka na.
Tingnan mo, bumili ka.
Ah.
Useless lang din ang pera mo.
Dili na useless. Okay ra na.
In-try namin mamili sa Divisoria ng mga gulay. Uh, ito, oh, mura lang. Magkano nga itong talong?
one sixty daw yan. Tapos one fifty lang pabayad sa akin.
one sixty, nakatawad pa ten, one fifty. Dalawang kilo.
Sobra.
Oh, sobra dalawang kilo.
two point one.
Bali, tag eighty ang kilo nito doon sa Divisoria. Tapos, itong ano, ito, magkano to?
Ano na?
Bell pepper?
one hundred lang na.
Oh, one hundred lang. Ang dami na. Gwapa pa kayo. Oh.
Pero one, one ten yan ang kuha niya. Pero pabayad lang sa ako one hundred.
Hmm. Tapos, ang ano, yung... Magkano tong ano?
Kana
Sayote?
eighty?
Limang piraso. Magkano to?
eighty nga.
eighty ang ano, yung...
Oo, mag-isa ka kilo.
Yung cabbage.
Yung cabbage, tatlo, one sixty yan.
Tatlong piraso. one sixty. Yung litos. Kano to? one hundred?
one hundred eight. one hundred pinabayad.
one hundred na lang. Yung, yung ano, carrots, sabi niya one forty. So, one hundred na lang daw. Tapos yung okra, magkano tong dalawang plastic?
Ang ang binta sa iba ba kay eighty, seventy. Dito ko sa kay kay kuya, wala pa daw sa Buena Mano. fifty lang bigay niya sa akin kada balot.
Oh, so one hundred tong dalawa.
Oo.
Oh, ito oh, ang dami na oh. Samantalang kung sa palengke ka dyan, mamili, ilang piraso lang. Ayan oh, magbaliktaran to.
Tatlo, sampo.
Ayan. Tapos yung Baguio Pichay. Itong kalabasa, eighty lang.
eighty-eight yan. eighty pinabayad.
Oh, bali tag twenty ang kilo. Kita mo, nakamura kami. Kaysa dito kami mamili sa ano, ilang piraso lang, naka, ano lang no, one thousand hapit.
six hundred kapin yan.
Mm.
Usa ra ka plastic. <laughs>
Mm. Yan.